Okay, quick follow up po agad tayo. Yun. Check niyo po, di ba? Naalala niyo po sa unang video, check niyo po yung capacity, 7.8. Kumbaga, yung dapat ang kaya lang ng washing machine nyo ay hanggang 7.8. Kung gusto niyo pong magtagal yung kagamitan nyo, kagaya po nito. So kung maglalaba po kayo ng mga damit nyo, check nyo na rin po yung water level. I-consider nyo po yung water level. Tapos yung timbang ng ilalagay nyo. So kadalasan ang nilalagay lang namin ay 5 kilograms. So mga ilang damit lang yun. Tapos kasi yung tubig naman may capacity lang naman yan, di ba? May hanggang dito lang yun, eh. May maximum yun eh, di ba? So yun nga, 7.8 considering sa tubig, tapos sa bigat ng mga damit, kasi lalo na pag nababasa, yung tinitimbang natin, tuyo pa yun eh, di ba? So yung pag nababasa po yung damit natin, nadadagdagan po yung bigat. So sobra pa yun sa 7.8. So, yun yung i-consider natin pag nagwa-washing po tayo. Kasi akala nyo nalilinis na, hindi po pala. So ingat sa water level, timbang, at saka yun, alalay, kasi para pagtagal naman yung makina ng iyong washing machine, yung kagamitan niyo po. So ingat po kayo. Sana makatulong.